Yan mga kahabi, nakikita niyo yung goldfish natin. Napansin ko nga pala kanina na may kuto. Kaya ganito ginawa ko. Tara po, samahan niyo po ako. At magkwentuhan naman tayo tungkol sa mga isda. Ito kanina umaga, habang ako nagwa-water change, dahil naglinis ako ng mga tank o aquarium, nilagyan na syempre ng tubig. Napansin ko yung mga goldfish natin, lalo na isang malaki. Nang sinilip ko at nilapitan ko, ba may kuto. Naisip ko kung saan ang galing, pero hindi ko na sasabihin, sa akin na lang. Kaya kung ginawa ko, nagdali-dali ako kumuha ng lalagyan para makuha ng ibang isda na ilalagay sa ating aquarium kasama ng goldfish. Ito nga yung aquarium natin, meron silang angelfish na nakalagay. Green na yung tubig niya kasi naarawan tayo or naarawan yung tank natin, kaya ganyan ang kulay. Kulay Mountain Dew. Ayan, kumuha na ako ng tubig. Tinuli yung isa, dalawa, tatlong angelfish. Habang ako'y naglalakad, muntik pa ako mapatid dyan sa hose. Ay kay katanga mo naman, kung napatid ka pa riyan. Eto, nilagay ko na yung tatlong angelfish natin. In-acclimate muna natin para mas okay. Eh bigla ako nainip, kaya nilagay ko na rin. Malapit lang na may pinanggalingan nila eh. Saka naisip ko, marami pa akong gagawin eh. Tulad nga nito, magpakain pa tayo ng mga betta fish natin. Tayo mismo nag-breed nito. Kaya thank you Lord. Meron tayong mga bagong fry ng betta fish. Nagpakain na rin po ako ng mga alaga naming manok mga kabi sa likod bahay. Sila po ay may upgraded chicken po tayo tsaka native chicken. Papaya na lang, ulam na. At nagpakain na rin tayo ng mga ibang isda. At syempre itong mga Oscar fish natin. Meron din pala tayong mga alagang ibon dito, African lovebirds. Yan, mamaya papakainin natin sila. Yan, yung dilaw ay Lutino. Dito nga pala may mga parakeets din tayo na alaga. Kumatok muna ako. Ibon po, may ibon po ba dyan? Kasi may itlog dito yung isa nating parakit. Nagulat ako dahil meron na palang napisa sa itlog. 5 piraso, meron ng isa. Thank you Lord! Pagkatapos, binalikan ko na yung tank ng goldfish natin. Chinek ko na. Tapos yung tatlong angelfish na nilagay natin, dinagdagan ko pa ng 7. Para mas maraming kakain ng kuto. Mga kabi, yung angelfish, sila po ay kumakain ng kuto ng mga goldfish. Kaya yan po yung nilagay natin. Kanya lang po yung ginagawa natin mga kabi. Angelfish po, pantanggal ng kuto ng ating mga goldfish. So paano mga kabi? Marami pong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, magkukulay pa po ako ng buhok. Bye-bye!